Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, bigong makadalo si Vice President Sara Duterte sa pagdinig sa N B I ngayong araw para pagpapaliwanagin siya sa kanyang mga ginawa na pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ang legal counsel lamang ni V P Duterte na si Attorney Paul Lim ang humarap kay N B I Director Jaime Santiago. Ayon pa kay Santiago, mga kabrigada, hindi raw nakadalo ang Vice Presidente dahil late na nitong nalaman na kinansila ang nakaset na hearing ng House Committee on Good Government and Public Accountability ngayong araw kaugnay sa confidential funds ng Office of the Vice President. Hiniling naman ng kampo ni Duterte na i-reschedule ang pagdinig sa December eleven kung saan siya lilinawin ang kanyang naging pahayag sa tangkang asasinasyon. Kung sakaling dumalo si V P Sara sa December eleven, ito ang unang beses na iimbestigahan ng N B I ang isang mataas na opisyal ng pamahalaan. Pero kung hindi naman ito dadalo at wala siyang matinong rason, ay hindi na siya pipilitin at tatapusin na ng N B I ang investigasyon gamit ang mga nakalap nilang ebidensya.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.